Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Asan si Jojo?
Ba, Jojo.
Ay, wala. Wala. Kami lang dito. Kami lang dito. Wala, wala.
Kapangalan ko pa.
Imposible naman. Wala siya doon sa bahay. Wala nga. Kami-kami lang dito, eh, kanina pa. Kaya nga eh. Oo. Baka nagtatago lang yun, ha?
<laughs> Yan si Jojo. At tumakbo.
Si Jojo?
Ba. Ala, sinundan. Abay, magaling. Ligtas. <laughs>
Ante,
Ano po yan?
Ah.
may pinapamigay po si Mama.
Ano po yan, be?
Ito po.
Wow, pansit. May okasyon?
Opo, birthday po ni Mama.
Wow, ang sarap. Birthday ng mama mo. Patikim nga.
Tinikman agad ah.
Sige po, masarap po yan.
Yan. Hmm? Thank you pala, be, ha?
Ba.
Ayan.
Ah, may sinasabi po si Mama, ante.
Salamat. Ano yun, be?
Hihiram daw siya na ano, ng one five.
One five?
Opo.
May pakay rin pala. Nagbigay ng pansit pero
Ko, nakain ko pa naman na itong binigay ng mama mong pansit, be. Ah, kailan daw ibabalik, be?
Mamaya din lang po.
Mamaya? Sige.
mangungutang lang pala.
Eh, salamat na lang dito sa pansit, ha? Pakisabi kay mama, happy birthday.
Ah.
Magkano yung hinihiram?
Bali, one five po, ante.
One five.
Okay, babalik niya yung pansit.
Ah, sabihin mo, ibalik din agad, ha?
Sige po, ante.
Thank you sa pansit.
Sige po, thank you din po.
Paliton.
Unsa man?
Palit ko te.
Unsa man yung paliton ge?
Ingon ni mama mo, palit ko na siya sa ka tray nga itlog na ah.
Oo, pwede.
Pero sa Lunes mo bayad.
Manang bakal ko niyog.
Para-paraan talaga.
Nga ako tindera.
Ah.
Ikay abi ko tindira ka di.
May suplada.
Ito oh, bulag ka. Bulag ka.
Pagkabalan.
Bulag ka.
Hmm. Medyo malakas yun ah. <laughs> Huli pero hindi kulong. Patawag yung jowa niya. Oh. Kunwari ka pa ah. Parang nakahiga na. Hindi niya alam. Nasa harap niya pala.
No, no, no.
Lagot.
I want problems always.
Hala ka.
Oh, no.
Andiyan na. Huli ka.
Ito rin.
Di, ano yung papel na nandito sa bulsa mo?
Oo.
Sa short na suot mo kagabi?
Ano ba yon?
Number. Kinuha mo pa yata yung number ng babae dun sa pinuntahan nyo kagabi.
Ewan ko, hindi ko alam yan. Baka nalagay lang dyan yan.
May five zero eight sa dulo.
Hindi ko alam yan.
<laughs>
Ano gagawin ko dito? Tapon ko na to.
Oo, tapon mo na, hindi sa akin yan.
Ba,
Sige, tapon ko na to ah.
pera pala yun. Nagkapera pa. Ah. Ginagalaw. Talaga. Gusto mong matakot ah.
Ay, pero ang cellphone mo, may titingnan lang ako.
Pinagbigyan.
Ano password?
Birthday na ex mo.
Tayo.
Aba.
Tanda mo ba ang birthday na ex mo?
Oh, alam na alam pa. Eh, hindi ka na nag-pray. <laughs> Crispy-crispy na lang. Laking baboy naman yun. Hmm. Huli ka. Ay, <laughs> hindi pala.
No, no, no. I want problems always.
Ah, video-video pa. Talaga naman. Oh, oh! Ah, disgrasya. Mali, idol. Sobra na ata sa pagka-varsity ah.
Anong gagawin mo? Asan? Ito. Patingin. Tapat mo sa camera. Mm. Ito. Sige. Bug. Bug.
Kaya nakakasama ang paninigarilyo. Ay, ikot din pag ininom na.
Uh,
No, uh, Nowitzki.
Are, are you Russian, sir? French?
Uh, Europe? Yeah.
Europe?
Yeah.
Europe ah. Pare na po si Idol Impats.
Well, yeah, white teeth. Okay. Like this, white, white color.
Uy.
Ay, naku, pangagilo.
Bisaya na. Ah.
Oh,
Ay, cute na reaction ni Doc.
Kurang kurang kita tuh, Dok.
Naiya.
So eto na nga, share ko lang yung mga katahang post na nakikita ko sa Facebook, nakakaloka.
Uh.
Uy, tignan mo yung dalawa oh, nagsosolo. Hala, parang syunga ka ba?
Huh?
Kailan pa magsosolo yung dalawa? Taka, alam mo ba yung nagsosolo? Tanong mo sa mama mo, nakakaloka ka. Isara nyo ang pinto, lalabas ang aircon. Hala, parang bukat eh. Paano lalabas yung aircon? May paa yung aircon? Ka? Kung ayaw mo lumabas yung aircon, magpaypay ka. Mindset ba? Mindset. Pabili Colgate yung close-up po.
Yung close-up.
Be, ipinanganak ka bang hindi sigurado?
Nasanay kasi tayo. Colgate. Yung tawag sa toothpaste.
Kung ganon, bumalik ka na lang sa tiyan ng nanay mo. Shneya, ang baho ng pabango mo. Be, ang dami ko nang iniisip, dumagdag ka pa. Paano magiging mabaho yung pabango? Pa, eh, pabango nga.
Oo nga, ano? Narinig ko na rin yun. Ang baho ng pabango mo.
Tandaan mo malapit na yung ilong sa bibig, pasneyang to. Wala na akong pera, twenty na lang. Ano daw?
<laughs>
Be, tanong ko lang, ipinanganak ka bang kulang sa buwan? Ka? Meron po ba kayong yelo na matigas?
Abay.
Be, malamang matigas yan yelo nga, di ba?
Wala namang yelo na.
Try mo pukpok sa ulo mo para lumambot.
Malambot.
Ka? Isang one hit na lang.
Isang one hit na lang.
Alam niyo, minsan napapaisip ako, ang dami ng tangas ng mundo, pero bakit? Bakit dumagdag ka pa?
Ang one hit na lang.
Sneya.
Tama rin naman. Pa-edit naman po. Pak- pakibalik yung buhok ko. Umiyak siya. Yan, nangiti na. <laughs>
No, no, no. I want problems always.
Ano ba? Nalungkot tuloy.
<laughs> Oh, no.
Naging binimi ka na.
Bigay nyo. Bigay, bigay. Oh, ito yung. Ito yung aso, ito yung aso.
Mm. Bigat pala. Bida-bida kasi.
Bahala ka sa buhay mo.
Kala mo ah.
Po, kuya.
Game, game.
Hi, my name is Arjun Gilbert. I'm from Marcos Village, Mabalacat, Pampanga. I'm singing the Justin Bieber, The Baby. Tum, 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 na. Oh, ah.
Ba, lupit ah.
Tum, tum, na. Oh, ah. Tum, tum, na. Oh, ah, oh, oh, oh.
Galing ah. Inaanak.
Ninong!
Laka. Galit na galit.
Oo, nasan ka?
September na eh. Ninong niya.
Uy, ayos!
Tatago.
Look, look. Come here, come here, come here, come here.
Ayos daw.
Walang nangyayari.
O, anong gupit natin, Noy?
Hindi pa kumulo.
Ah, kuya, yung gupit ko po yung medyo clean cut. Ah! Ano to, kuya? Sabi mo clean cut. Ah!
Clean cut kinalbo.
Outside. Kaya tabi na. Dire-diretso magketang dulo.
Oh, pinagtripan ba naman? <laughs> Next na pagtripan niya yung tumatawa. <laughs> Pinaglakad pa eh. <laughs>
Aray.